Sino si Satanas? Si Satanas ay nilalang na isang banal na anghel. Sa aklat ng Isaiah chapter fourteen verse twelve, binigyan siya ng pangalang Lucifer bago siya nahulog sa kasalanan. Inilalarawan din sa aklat ng Ezekiel chapter twenty-eight verse twelve to fourteen na si Satanas ay nilalang ng isang kerubin at maaaring siya ang pinakamataas na uri ng anghel na nilalang ng Diyos. Naging palalo siya at ninais niyang umupo sa trono ng kataas-taasang Diyos. Isaiah chapter fourteen verse thirteen to fourteen, Ezekiel chapter twenty-eight verse fifteen, First Timothy chapter three verse six. Ang pagiging hambog ni Satanas ang siyang naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Sa mga talata sa Isaiah chapter fourteen verse twelve to fifteen, dahil sa kanyang kasalanan, itinapon siya ng Diyos palabas sa kalangitan. Pinipeke niya ang lahat ng mga nilalang ng Diyos at umaasa siyang makukuha ang pagsamba ng mundo at makabuo ng oposisyon laban sa kaharian ng Diyos. Si Satanas ang pinagmumula ng lahat ng mga kulto at bulaang relihiyon. Dahil gagawin ni Satanas ang lahat ng magagawa niya upang salungatin ang Diyos at ang lahat ng sumusunod sa Diyos. Gayunman, nakatakda na ang destinasyon ni Satanas at iyon ay walang hanggang kaparusahan sa lawa ng apoy ng impyerno. Pahayag chapter twenty verse ten. At ito ang sagot sa tanong na,